Ako sa may park. Manonood ako ng sports. Sports day ng mga bata ngayon. Ayan. Naglakad ako mula dun. Malayo. Doon sa harap yun ng school nila. Ayan ang park. Ang luwang. Magandang pagjogingan. Mag-jogging sana ako pero mainit. Baka amoy pawis ako. Ayan. Ang luwang oh. Hanggang doon. 9:30 ang ano nila. 9:30 ang sports, ang start. Ang gandang magpahangin dito. Ayan ang mga puno. Madami nagja-jogging doon. Yan ang aking nilakad hanggang doon. Ayan yung mga ibang mga manonood. <coughs> Yan ang puno ng chestnut. Horse chestnut. Mainit na, 20 plus degrees. Summer na summer na. Tayo manood. Pero bawal ang video sa mga ganitong okasyon sa school nila. Bawal ang phone. Kaya walang remembrance mga bulilit. Paano lang, patago. Magpipicture ako patago. Kung makakalusot. Pilipino eh. Pilipino, madiskarte. Yan guys. Luwang. Siguro ilang oras akong naglakad dito? It's 14. Oh, 15 minutes walk mula sa school. School nila doon sa harap niyan. Tapos may park sa likod, ito ang daanan. Last time, nagsumakay ako, mas malayo. Mas maganda pala. Ayun, mag-exercise tayo doon. May exercisean dito. May exercisean dyan. Eh, ay, may nakatambay naman ng mga lalaki. Exercise tayo. Chestnut, ang daming puno. Magkakaparehas yan na puno. Hanggang doon, ang ganda ng harap niya. Napaikutan ng mga puno. Parehas isang puno lang. Yung may mga bunga siya. Tambay-tambay muna. 10 minutes more to go. Ano, 15 minutes more to go. Ang ganda. Yan ang exercise, ano. May mag-i-exercise na. Mag-exercise nga din ako. Nakaupo naman yung iba. Magandang park dito. May mga exercise. Naka-close pa ang gate. Hindi pa pwedeng pumasok.
Ano ba to? Ito yung exercise. Hindi ako makabidyo pag mag-exercise ako. Ayan. Lakad dito. Oops. <laughs> Yan, exercise tayo. <laughs> Hello. <laughs> Yeah. Oh, you didn't bring. <laughs> Wait, I will turn off this one. Yeah, we will wait. They're not yet. They did not yet come.
Okay, so it's inside indoor?
Yeah, inside the gym. We will wait for them and they will. We can follow them. <laughs>
Okay, so she will go inside, but we are not allowed to go inside.
No, we can go.
All right. Okay.
You didn't drop her.
Where do I drop inside? Yeah?
No, inside the school.
The school.
Yeah, it's all right. You can. <laughs>
Okay, so they are going to.
Yeah, they will come later. They will walk.
They went to school.
Yeah.
Oh, okay.
<laughs> It's fine. You can bring her. How is this?